Alright, good morning mga ka-idol. Tayo ay magsabaw ng manok. Ayan, ginisa ko na yung luya, bawang, sibuyas at sinabay ko na itong tanglad. Lagyan na natin manok kasi golden brown na. Ayan, lagyan na natin. Alright, ayan mga ka-idol, antayin na lang natin magkatas ng sarili niyang sabaw bago natin lagyan ng patis saka tubig mamaya. At ang ihalo natin gulay mga ka-idol ay kangkong. Ayan mga ka-idol, oh, maraming kangkong ihalo natin mamaya pag naluto ng ating manok. Alright. Lagay tayo ng konting paminta. Ayan. Ayan na mga ka-idol, tuyo na. Lagyan na natin ng patis. Ayan. Yan yung pampalasa natin sa ating sinabawang manok with kangkong. Ayan. Tayo na natin manuot na yung lasa ng patis at lagyan natin mamaya ng mainit na tubig. Right. Ayan na mga ka-idol, oh. Medyo tuyo na yung ating sabaw ng ating manok sa sarili niyang katas. Ayan. Ngayon ay maglagay na tayo ng mainit na tubig. Ayan. Mainit na tubig yan. Ayan, okay na yan. Ayan. Antayin na lang natin kumulo yan mga ka-idol at isunod na natin mamaya yung ating gulay na kangkong. Right, sa antayin na lang natin. Ayan mga ka-idol, okay na. Tikman na natin yung lasa kung okay na ba yung patis. Alright. Oh, sarap. Simpleng luto lang ito mga ka-idol, pero masarap. Dating luto na namin sa probinsya. Ayan, lagyan na natin yung ating kangkong. Ayan, maraming kangkong. Wow, puno. Pero mamaya yan, mawala na rin yan. Ayan mga ka-idol, oh, lubog lang natin para maluto na yung ating kangkong. Ayan, oh. Da, kanina puno yan, pero ngayon wala na. Alright. Hanggang dito na lang mga ka-idol. Siguro para kakain na tayo ng almusal. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Kanina puno yan mga ka-idol, pero ngayon wala na.
Yung kangkong kasi pag uh, himay-himay mo marami yan, pero pag na luto na yan, kahit isang balde pa yan, konti yan. Kokonti yan mga ka-idol. Oh. Ayan. Konting kulo na lang ito mga ka-idol at luto ng ating sinabawang manok with kangkong. Simpleng luto lang dito sa amin sa Saudi. Kasi ito lang yung madalas ko makitang gulay dito. Right, hanggang dito na lang mga ka-idol. God bless you all. Bye bye.